Oh, wow. Isang palanggana. Ang alimango. Oh, grabe. <laughs> Ayan po, at bali, nakapamandaw na si Bossing. At ginagapusan na po niya. Ito pa po ah, ang alimango nasa sako. Ito baga Bossing ay pambenta o ititira na natin?
Oo, sa'yo. Hindi ko alam.
Titira na natin kay baby para sa binyag.
Sa'yo pa na doon. Sa'yo pa na doon.
Ah, meron pa sa atin. Si Leia po ay bibili rin ng alimango.
Tanong kung ayos na yung ganito kalaki.
Mm, malaki na yan. Pag ganun ay mga apat na peraso.
Sakto lang yung apat piraso nga na diyan.
Mm. Ihahatid na rin nata doon.
Ngayon,
Ay, ba't tayo pa ba yan? Ay, di ata nang idiretso. Bossing, katay bumili nila ng bayong na paglalagyan na yan. Oh, magkano man ang kilo ng ganayan?
ba da, dadalhin natin kay Nini.
Ah, sige. Dadaan ka ta sa palengke.
At bibili ng kuwan, ay ba yung
Ay, oo nga pala. Ayan guys. Ang order ni Leia. Malalaking alimango. At ito po yung pangregalo din po niya. Hindi na nakakahiyang regalo ang ganito. Aba, malaki. Ayan po, at by di nasa sako yung mga nahuli po ni Bossing. Wow! Laki po nitong isa ah. Marami din po pala si Bossing nahuli. Ito po yung dagan-dagan pa eh. Oh, ha. May nasa ilalim pa. Ayan. Ito po yung panghanda na natin para sa binyag po ni Baby Teo. Ibabawas ko lang po si Leia ng binibili po niya. At pangregalo daw po niya. Meron siyang reregaluhan. Kami po yung mag-uukay ni Bossing ng kamote. Parang yung walang laman.
ginabot na nga nila eh. Ng dalawa ni Bal.
Maghuhukay po kami ng kamote dahil bukas ay birthday ni Bal. Ay magpapaluto po tayo ng dinagto o ng nilupak.
Desparas po ng binyag ni Baby Teo ay birthday naman ni Bal. Tinatanim na rin po agad ni Bossing. Maganda naman po ngayon pagtatanim at kapag kagabi ay umuulan.
Wala.
Kaya yung lupa ay basa.
Peace.
Parang magandang itanim, Bossing, ay yung malalaki.
Bakit?
Malalaki rin ang laman.
Oo. Kataw lang eh.
Meron pa? Wala na. Bulati. Bulati ang iyong tanim na kamote.
Di bulat yan, tinanim ko. Aroy.
<laughs> Pugto. O talagang walang laman.
Walang laman. Dapat may kinakalisan.
Yan bagay kinalisan mo nung itanim mo?
Hindi.
Hindi. Mm. Kinakalisan muna po ni Bossing bago itanim.
Para pagtubo ay uugat siya o maglalaman.
Doon maglalaman. Parang di may may bulaso.
Walang problema yan. Kaya sabi ni Militay, tama na papat, walang laman.
Wala nga. Ano kaya? May laman na yan.
Uy, sayang. Napugto. Oh. Pwede lang ayun, honey. Maliliit na po ang laman ng kamote. Alam mo kung bakit? Ay maliliit din yung puno ay. Kaya maliit din ang laman. Di kagaya ng tanim mo dun ay sa may bukana ng fish pond.
Ilan ba may
Ito na po yung mga kamote na nahukay po ni Bossing. Yan. Marami na din po ito. Dito na kami sa bahay. Wow! At ito po ang ating alimango. Ito po yung huli ni Bossing kahapon. Tapos ito yung huli namin ngayon. Ayan, at ipagbubukod na po namin si Leia.
hugasan ko pula?
Yung pong inihuhugas ni Bossing ay tubig alat.
Tabang ito. Ito may hindi pinapainom.
Ah, kala ko.
Hinuhugasan ko lang.
Ah, oh, tumakas na. Kala ko tubig alat.
Hawakan mo puti. Hindi.
Ah, sige. Bubukod na po namin.
Alin pa?
Ay, ito, ah, hindi mo muna itaktak na rin at nang nakikita.
Ay, hindi na. Nakingay ito yung ibang kulay ay. Oh.
Oh, wow. Isang palanggana. Ang alimango. Oh, grabe. <laughs> Ito na po lahat yung alimango. Manghuhuli pa po mamayang gabi. Grabe. Laki. Laki ng sakit. Ay, nako. Sige, Bossing. Mag-ibukod mo na.
Ah, kaya na.
Oh, yan. Isa pa. Ito daw po ibibigay naman ni Bossing kay Jenny. Dumating po yung kapatid niyang nasa Laguna.
Hindi na lang pilay.
Isa pa. Lagay mo na yung isang babae.
Tama na yan. Ay, siya may kakain din bukas. Tama na yan.
Bukas ka na lang bumawi ng malaki.
Bukas na baga, hindi pa naman bukas.
<laughs> Ah, hindi pa nga pala. Sa linggo. Ito po pala ay galing kay Jenny. Binigay dito kagabi o kaninang umaga? Kanina pong umaga nung nasa fish pond pa kami. Thank you, Jenny. Ayan, at ito po naman ay ilalagay na namin sa rep. Papatayin na po natin para maluto na. Para po hindi matanggalan ng mga sipit at saka po galamay.
Tama na kayo sila sa tinay.
Nan, si Ese, lahat kaya.
Bukas na, bukas na lang bumawi.
<laughs> Ang alimango.
Salamat po.
Bukas na lang, sa linggo na lang kayo magkain.
Pansigang mo.
Salamat po.
Kasya, malaki naman yung atang lagayan. Yan po yung hugasan pa namin ng bago lutuin.
Lutuin mo na ito mamayang hapon.
Oo. Yeah. Ilagay mo lang yan. Malapit na po ang binyag namin. Malapit na po ang binyag po namin. Seryoso?
Ang tagwa mo, ang kulam ako.
Seryoso po iyan.
Padamang tutoy.
<laughs> Pusing kausapin mo, <laughs> mukha.
Para pres ka riyan.
Magpakiyot ka naman, baby. Huwag ka na yan. Para kang galit naman na yan, mahal. Oh, kausapin mo, Busing, at nang tumawa.
Tablasan mo nga ako sa likod at Makati.
Ah. Mamaya, kausapin mo muna si baby.
Tama! Ito.
Bilangan, bilangan mo.
One, two, three, four.
Teya. Ay. Ah. Tayong, tayong. Ganyan mo, Busing, yung tuhod.
Oh, pinapakatan.
Ah.
Wala. Talagang hindi yan nakatingin sa...
<laughs> Tayong. Tayong. Ay. Gagala. Baby. Oh.
Wala nga sa mood.
Wala sa mood. <laughs>
O, tablas naman ako sa likod.
Nagtititig at bagong gising pa po ito. Ha? Ano? Bibinyagan ka na, baby? Sasama ka na sa Zambales? Ha? Sasama ka ba doon? Sa kanila? <laughs> Baby, tingin dito. Mahal ko. Gusto mo rin ba sumama sa Zambales? Sasama ka na doon, mahal. Ha?
Yak ay, wala nga sa mood makipag-usap. Man eh. Ha? Wala. Walang samod. Ha? Wala nga. Ah.
Mm.
Wala nga sa mood makipag-usap.
Baby Teo, mahal ko! Yan po at bali kami papunta na ngayon sa bayan at yung pong mga alimango na in-order po sa amin ni Leia ay amin pong ibibili ng bayong at yun po ay dadalahin na rin ni Bossing sa Nakar. At habang nasa Nakar po si Bossing ay kami naman po ni Milot ay mamimili na ng mga gulay at saka ng mga ingredients na gagamitin po para sa binyag po ni Baby. Dito na kami sa bayan. Tara sa... Ayan na po yung alimango na dala namin. Dadalahin na po namin ito sa... Kami po ay bibili lang ng bayong na paglalagyan po na iyan. At pagkatapos po idediretso na po ni Bossing iyan sa... Sa Nakar po.
Si Bossing po yung nagpapatira na rin ng karning kalabaw na pambipstick para sa binyag po ni Baby Teo. Ano daw?
Wala daw.
Bukas? Ay, paano yun? Doon sa isa, ay sige. Umagap ka na lang, Bossing, para makakuha ka. Umagap ka na lang bukas.
Hindi pa nag-aaral ko. Nasa nini?
Ay, anong dala mo ito?
Wala ka.
Tia Lina.
Ah, anong basket ang kailangan ko? Ano?
Ay, tigat akong... Meron kayo pong ano, ah, Tia, nilala. Ayun. Yung medyo malaki-laki, Bossing.
One seven.
Tia, sa linggo po.
Ay, ano?
Alas tres.
Ano ha?
Binyag po ng aming apo.
Oh, ito ano eh. Ay, baka ako'y hapon na makaka.
Oh, sige po. Ah.
At ako'y sisimba ako eh.
Opo.
Three, six,
Ayan po, ta, inililistahan na po ni Tia.
di, yan, ay seven, nine, ten.
Opo.
Oo. Kapre mo na lang yung bayo. Kapre mo na lang kay.
Oo.
Lalagay na rin po diyan sa payo. Talaga naman po ngayon ay malalaki at uh, maganda.
Yan eh. B B R. Pero
Taba yun.
may piga.
Sinisilip po niya ay may pigahan po.
Ba, madami, madaming ka na eh, hindi katabaan ay mas payat.
Sa akin nga din ay marami din ay ako may malanganin pa.
Oo. Oo, alanganin pa.
Malambot.
Kaya nga sabi, pre, hindi ko na
Kahit isang, kahit isang libo lang ay. Hari na isang libo.
Ayan po ang ating alimango na idediretso na po ni Bossing sa Nakar. Bibigay na kay Leia. Nandito tayo sa bilihan ng gulay. Si Bossing po nagpunta ng Nakar at nagdi-deliver na ng ating alimango. Ay, ako po yung namimili na. Kasama ko po si Milot. Ito po yung carrots na pinili natin. Okay na kaya ito. Magkano po ang kilo ng carrots?
one sixty.
Ang patatas po.
one twenty.
Magandang po pa na din.
Upo. Utan ba? Utan.
Kaya hindi pumasok.
Nandito po tayo sa bilihan ng punda. At ako po'y bibili ng mga pangpunda sa unan para bago. Siyempre, magkakaroon tayo ng mga bisita ay.
Dito po pala second floor ang kanilang mga pundahan eh.
Tao po!
Huh.
Ano kayo bantay dito? Ito lang ang kanilang medium, kaya dito lang tayo pipili. Bubuklatin ko na lang ha at uh, para makapili tayo.
Opo. Ilan po mama bibilin mo?
Mga kinse siguro. Magkano isang piraso ng ganito?
Medium po, sixty-five.
sixty-five daw po.
Maganda sana ito ay kasi kakaunti. Parang hindi ko type.
Ako din po.
Mm.
Parang yan po mama.
Parang okay lang naman ito, honey.
Mm-hmm.
Ito na lang, honey.
Ito yan po yung madami ay yan eh.
Mm-mm.
Dahon.
Mm-mm. Ito na lang. Ito po, nakapili na tayo. Doon natin babayaran sa baba.
Dami rin po dito mga pamunas eh. Kutsyon.
Tawad.
Ayan po't nabayaran na natin yung ating mga binili.
Baka ibawasan ay pag kinuha, kita ng kaunti.
Ito po.
Oh.
Malaki.
Yan, bali. Nandito na po tayo sa bahay. Ito po yung akin ang nilabhan at may dito akin ang ibababad muna sa downy. Mamaya ko isampay para mabango po itong ating mga bagong punda ng unan. Babad muna natin ang ilang minuto. Baka natin isasampay. Ako'y magsasampay na. Ito pong mga punda. Siguradong ito po'y mabilis na matutuyo.
Baka ko na po muna tanggalin itong sampayan kapag ka may sa binyag na po ni baby. Ayan po, bali, tuyo na ito mga nilabhan kong punda. Hmm, bango. Napakabango eh. Kami po'y maglalagay na ng mga punda dito sa unan. May mga padating nga po tayong bisita. Ito po'y ating ipapaunan. Kaya po tayo ay bumili ng bagong punda. Mm, sarap. Bango. <laughs> Mabango. Ayan po ang ating mga unan. Nalagyan na po ng bagong punda. Ayos. Kain mo rin yung iyong ano, unan. Papalitan na rin natin ang punda. May mga nakatago pa po tayong unan. Ay atin na rin pong papalitan ng punda. Ayan. Napapalabas ang mga kuwan, mga unan. Lambot. <laughs> Sarap pa. Papalitan natin na ito ah. Ah. Ayan po't maglalagay na ulit kami ni Anne Rose ng punda.
Ayan po at okay na itong ating kama. Napalitan na. Tapos maglalatag na lang po ulit ako ng kutson pa dito. Ah, isa pang kutson. Nilagay ko na dito yung mga unan. Tapos ayan si Milot nag-aayos po na yung lamiseta. Tapos Milot, parang ilan ba yung mga bisitang babae?
Hindi ko lang po mama alam. Baka po nasa lampas lima.
Ay di, hindi sila kasya dito. Ah, maglalatag pa tayo ng isa dito ah, sa kahit dito ah.
Mm. Opo.
Ng isa pang kutson para magkasya. Dito muna sila sa kwarto mo ang mga babae.
Mm.
Mga lalaki doon muna sa kwarto ni Idro. Tapos Idro ay doon muna sa si Idro ni Nini, doon muna sa baba.
Mm.
Bukas na lang tayo maglagay uh, dito ng isa pang kutson eh.
Mm.
Dito ah. Tapos ayan po si baby tulog na.
Ito po mami, wawalisan ko ulit ng bago.
Ay, oo. Eto na po yung ilang mga pinamili po namin sa bayan. Yung pong iba ay naiakyat na po ni na Milot at Bal sa rooftop. Bali, magluluto rin po si Milot ng palabok. Kaya ito pong pasta ay kanya na pong ibinabad. Magluluto po si Milot ng palabok dahil bukas nga po ay birthday ni Bal. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!